Isang bagong kwento ng tagumpay at inspirasyon ang hatid ng isang kabataang Novo Ecijana matapos magtapos bilang summa cum laude sa University of the Philippines, Los Baños. Si Luziana Lyn Maximo, tubong Licab, Nueva Ecija, ay nagtapos ng B S Human Ecology, major in Human and Family Development Studies noong Hulyo. Sa kanyang kwento, ibinahagi niya na ang simpleng pamumuhay sa Nueva Ecija sa gitna ng kabukiran at sariwang hangin ay malaking bahagi ng kanyang pagkatao at naging pundasyon ng kanyang tagumpay. Bagamat hindi ito ang orihinal niyang plano, natutunan niyang yakapin ang kanyang kurso, isang larangan na nakatuon sa pag-unawa sa ugnayan ng tao, pamilya, komunidad at kapaligiran. Anya, dito niya nakita ang halaga ng pagiging bahagi ng pagbabago para sa mga susunod na henerasyon.
Natutunan ko po kung gaano po kaimportante yung role natin bilang mga tao. Hindi lang sa iba't ibang, ah, level na titignan natin bilang parte ng pamilya, bilang parte ng komunidad o bilang parte ng mas malaking mundo. Pero yung, ah, importansya po na kaya nating gawin para baguhin or hindi naman, ah, aware naman po tayo na hindi tayo mismo, hindi tayo alone ang makakapagpabago ng mundo. Pero sa course po kasi namin, ah, tinuturuan and natututunan po namin kung paano po maging parte ng pagbabago na gusto naming makita para sa future generations pa po.
Isa sa pinakamalaking hamon na kanyang hinarap ay ang paglayo sa pamilya upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa Laguna. Gayunman, naging sandigan niya ang mga bagong kaibigan at ang inspirasyon na makapagtapos. Pinanghawakan din niya ang mantra ng U P na Honor and Excellence na anya'y nagsilbing gabay sa kanyang paglalakbay bilang estudyante.
Sa U P po kasi, ah, may mantra po, si, may, ah, kumbaga we go by honor and excellence. So yun din po siguro, hin-, wag din pong kalimutan na isa rin sa mga kumbaga sikreto para ma-achieve kung ano yung goal natin ay unahin yung honor, maging, ah, yung integrity and yung honesty po dun sa pagkamit nung gusto nating ma-achieve na goal ay syempre maging mabuting tao rin po tayo, hindi lang sa ating mga sarili, hindi lang para sa iba, pero para rin po sa bayan na pagsaserbisyuhan din po natin.
Kasunod ng kanyang pagtatapos, kasalukuyan siyang naghahanda para sa N M A T bilang unang hakbang tungo sa pagtupad ng kanyang pangarap na maging isang doktor. Layunin ni Luziana na maging bahagi ng programang Doctors to the Barrio upang makapagsilbi lalo na sa mga komunidad na kulang sa serbisyong pangkalusugan.
Ang pinaka-dream ko po kasi ay maging, ah, D T T B or Doctor to the, Doctors to the Barrio.
At bilang ah, align din po sa profession na kinalakihan ko sa mga magulang ko. And Doctors to the Barrio din po dahil gusto ko pong maging ah, community doctor sana in the future dahil ah, yun nga po, nakikita ko rin po kung gaano ka-flawed yung healthcare system po natin dito sa Pilipinas, and gusto ko pong maging bahagi kung paan kung maging bahagi po sana ng ah, milyon-milyon pa or libo-libo pang mga doktor na nagseserbisyo ng libre para sa ating mga kababayan.
Para sa mga kabataang nangangarap din, ibinahagi niya ang tatlong mahalagang paalala. Magsimula, magpahinga kung kinakailangan pero huwag sumuko at huwag kalimutang lumingon sa pinagmulan upang makapagbigay serbisyo sa bayan. Sa loob ng limang taon, nakikita ni Luziana ang kanyang sarili bilang ganap na doktor na handang ibalik sa bayan ang serbisyong nararapat sa kapwa Pilipino. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.